Ay parang may handaan nga niho pala kami sa dami ng niluto namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho kaming ipamigay are at makita yung mga ngiti nila. Ay, for the go! Ayun na nga niyo mga kamangyan, talaga nakaka-excite ngayong araw kasi feeling ko parang may kasalan na dito. Ala, napaka-OA. So medyo marami-rami ho kasi talagang alutuin ngayon mga kamangyan, kaya kailangan talaga ng tulong ng sambayan ng Pilipino. Ala, kailangan ho kasi na matapos agad aring mga alutuin mga kamangyan, gawa ng ngayong araw din ho ari apamigay. Kaya nga niyo pagkarating nila din sa bahay kubo, parang hindi namin alam kung saan magasimula. Salamat! Bala mga alutuin nga niyo pala namin ngayon din mga kamangyan ay talaga namang hindi biro. Magtanim ay di biro. Ala, kumanta na naman siya. Ayun nga niyo, bale 300 pieces na itlog na nilaga, dalawang sako yung asaingin, 20 kilos na karning baboy para sa minudo, 45 kilos na karning manok para sa fried chicken, tapos o 10 kilong spaghetti. O diga parang pang isang buong barangay na talaga. Salamat! So ayan, bali din nga niyo pala sa isang tabi mga kamangyan, nagsimula na sila na maggayat-gayat diyan. Para mamaya kapag nagluto na ay dire-diretso na. Dahil nga niyo medyo marami-rami talaga yung gayatin mga kamangyan, nagtulong-tulong na ho sila diyan. At nakakatuwa nga niyo mga kamangyan, nakasama ni Sir Ken yung mga volunteers niya na talaga namang kakikisig. So talagang napabilis yung gawain kasi kapag inasahan ko lang sina Ate Tintin, parang puro chismisan. Ala, ari nga niyo pala si Sir Ken mga kamangyan, yung ating the good mangyan. Oh, the good mangyan. Parang kapatid-kapatid ko na rin talaga yan mga kamangyan kasi dati pala ang kami yung laging magkakasama kung saan-saan. At hindi na ho bago sa amin yung garning gawain mga kamangyan kasi dati pala yan na ho talaga yung inagawa namin. Kung saan-saan kami nagapupunta, inaabot na kami ng dilim, ng ulan, ng init. Parang +1 to kay Lord. Ala, ari nga niho, tapalambutin muna namin yung karning manok din mga kamangyan bago nga niho prituhin para sure na sure na luto na yung pinakang loob. Wow, pinakang loob. Tapos o din naman sa isang tabi, nagsimula naman na magayat na diyan na rin nga yung karning baboy para nga ni ho doon sa minudo. At feeling nga ni ho namin mga kamangyan habang mga nagagayat-gayat dito, dito na masusubukan yung talas ng kutsilyo. Salamat! Natatawa pa nga ni ako diyan mga kamangyan, gawa ng parang mayat maya yung paghahasa ng kutsilyo. Bakit parang sobrang bilis naman pumurol? Parang naiiyak na ako dito. Ala, sobrang OA mo. Habang nagagayat nga ni ho sila diyan mga kamangyan, kako nga ni ho kay tatay ay magsimula na rin magsaing. Hindi ho kasi talaga namin kaya mga kamangyan, lalo na ho kapag garning maramihan na sako-sako. Kasi syempre mga ilang gatang laang yung kaya natin, mga 7 gatang. Ala, kumanta. Tas din naman ho sa isang tabi mga kamangyan, ayan nga ni ho, at nagsimula na silang magluto na rin nga ni hong spaghetti. Kasi ho karamihan sa mga makain doon mamaya ay mga bata. Eh, alam niyo naman ho kapag mga bata makakita laang ng spaghetti ay talagang kapuso-puso na yung mata. Salamat. Isa ho pala sa mga naging problema namin din mga kamangyan, kulang ho yung aming lutuan. Marami naman na ho, pero kulang pa rin. Ang sakit-sakit sa heart. Alay, iba yun. Mga tulyasi ho kasi din mga kamangyan, akala talaga namin malaki na. Pero kailangan yung mas malaki pa, parang kasing laki ng bahay kubo. Uy, sobrang laki naman ho. Kaya ang ginawa ho namin mga kamangyan, lalo na ho doon sa karning manok, ay di batch-batch. Pagkatapos nung first batch, oh, yung sunod naman. Sasaan pat matatapos din, ari. So ayan, bali tinuloy na nga niho pala namin yung pagtatadtad na rin nga niho palang karning baboy din mga kamangyan. At kaya ho pala ari garni karami yung mga karne din.
Kasi bigay ho are ng Meat Incorporation. Grabe, sobrang nakakatuwa. Pwedeng bukas ulit. Ala, bakit naman bukas agad? Pero ayun nga niyo mga kamangyan, sobrang nakakatuwa kasi ang dami nang nag-support sa mga ganitong gawain.
Agad.
Kasi ho, yung mga outreach mga kamangyan, hindi yan basta-basta.
In. Ta.
Kapag apanoorin ho sa social media, parang ang dali-dali laang, ganyan.
Yan.
Kailangan ho dyan ng malaking budget, ng mga volunteers, ng malakas na katauhan. Kasi kadalasan ho sa mga garni, talagang nag-aakyat sa mga bundok-bundok.
Kasi
Kasi ho, yung mga katutubo nating mangyan, kadalasan ho doon naninirahan. Kaya saludo ako kay Sir Ken at sa kanyang team kasi parang wala talagang kapaguran. Salamat!
mat.
Maya-maya nga niyo mga kamangyan, sa wakas, dumating na rin si Mindorenyang Mangyan at saka nga niyo si Probinsyanong Mangyan. At halos lahat pala kami mga kamangyan, sabay-sabay na nagsimula.
At
Siguro mga ano yun, pandemic days. Wow, pandemic days. Tapos doon din nagsimula yung aming friendship, ganyan. Saka din pala nagataka kayo mga kamangyan kung bakit yung aming mga pangalan ay yung may mga mangyan baga, Dagod Mangyan, Mindorenyang Mangyan, Kamangyan, Probinsyano Mangyan.
Mindor.
Kasi nga ni ho, dati pa lamang, kapag sinabing taga Mindoro ka, ang asabihin na agad sa iyo ng mga tao, mangyan ka.
Yan. Kapag which
Which is yun yung mga katutubo ho din sa amin. Wala naman ho kaming ibang intention doon.
in
Proud lamang kami na kami ay taga Mindoro.
ro.
Hindi naman din porket ginamit mo yung word na mangyan ay ikaw ay masikat na o makakuha ka na ng attention mula sa ibang tao. Kung i-bless ka ni Lord, i-bless ka kung ano man yung pangalan mo, status mo sa buhay.
So
So yun lang, naiiyak na ako dito. Ala. After nga niho namin magluto mga kamangyan, ayan nga niho at nagbiyahe na kami agad.
at
Buti na lang din ho yung aming apuntahan ay abot ng sasakyan. Gawa na kung hindi ho ay talaga naman kami apakagabi-gabihin ng bonggang-bongga. Lalo na kung alakarin laang yun, maakyat pa ng bundok, gayaan.
pag
Pagkarating na pagkarating nga niho namin din mga kamangyan, ayan nga niho at sinalubong na agad kami ng mga bata ho din eh.
so
Sobrang cute nga niho nila at may mga dala na sila ng mga lagayan. At super kilig ko nga ni rin ho na may nakakilala ho sa akin. Kasi ho syempre hindi naman sila ma-social media, ganyan. Kaya isang malaking karangalan kapag nakilala ka nila. So ayan, hinanda na rin ho pala namin lahat diyan mga kamangyan para dire-diretso na lang ho yung bigay mamaya.
so
Thank you rin ho pala sa Mega Prime mga kamangyan kasi nung minessage namin sila, nagpadala agad sila ng mga sardinas, ng kape.
ya na
Willing na willing talaga silang mag-help kapag mga ganito. Kaya sobrang nakakataba ng puso.
ala
Ewan ko pero kapag mga gano'n mga kamangyan, kahit gaano katindi yung pagod mo, kapag nakita mo sila, yung mga ngiti nila, yung mga itsura nila, parang kusang nagalaho yung pagod mo.
parang
Tapos parang gusto mong ulit-ulitin yung mga ganitong gawain. So ayan, bala rin nga niyo pala yung mga niluto kanina mga kamangyan, yung fried chicken, yung kanin, menudo, spaghetti.
in min tap
Tapos may mga apamigay pa dyan ng mga kung anes-anes. Buti na nga nila ang din ng mga kamangyan, nakaabot kami din at hindi man din kami as in talagang sobrang dilim na dilim.
ne siguro
Siguro nakarating ho kami din mga kamangyan mga 5 to 6 p.m.
sak
Saktong-sakto din naman ho yun na diretso na na kanilang panghapunan.
sabi
Sabi pa nga ni ho nila din mga kamangyan hanggang kinabukasan na raw iring mga pangulam nila.
na
Napakarami din ho nila mga kamangyan kaya saktong-sakto din yung marami nating niluto kanina. Mapabata at saka matanda talaga naman tuwang-tuwa. Salamat! Sari-sari nga niyo pala yung mga lagayan nila din mga kamangyan, may mga bao, pero meron din namang mga plato mismo.
mo
Tapos yung saha ng saging, ganyan. At grabe, habang ginagawa nga niho namin ari mga kamangyan, naalala ko dati kapag nag-outreach kami, ang inasakyan ho namin noon motor lamang, nakaangkas kami doon kay Sir Ken.
ang swerte
Swerte na kapag may four wheels na asakyan kapag maramihan na mapunta doon sa bundok.
tap
Tapos kailangan mong iwan yung sasakyan doon sa baba, sa patag, kasi mag-aakyat kayo doon sa bundok na talaga namang pagkatarik-tarik.
min
Minsan dahil nga ni sobrang layo, sobrang dilim na, doon na kami nag-overnight, walang kuryente, walang signal. Doon na Namin lagi nare-realize na kailangan nating magpasalamat sa buhay kasi sila, at simple lang yung pamumuhay nila, masaya sila, kontento sila. Ay di dapat tayo gayon din. Tapos so, minsan kahit bagyuhan na napunta talaga kami.
Tapos
Nakakatuwa din ngayon na marami na nag-sponsor kasi before talagang pahirapan. Matagal bago makaipon ng pondo. Siguro yung pinaka-favorite ko na ginawa namin before, naglagay kami ng ilaw sa mga bahay-bahay ng mga katutubong mangyan dun talaga sa bundok. Pagsapit ng gabi, halos walang ka nang makita sa sobrang dilim. So yun yung solar na ilaw. Tapos ang isa pa no, naalala ko, Pasko. Meron din no kasing katutubong mangyan malapit din sa amin mga kamangyan. At sobrang hirap ng tubig nila, kailangan pa nilang bumaba para makakuha ng tubig. So nagbenta ako noon ng kamangyan shirt, ganyan. Tapos so yung kinita doon, pinagpagawa ho namin nung makukunan nila na tubig para hindi na sila pumunta pa kung saan saan.
Tapos
So ayun, super happy namin mga kamangyan.
saan?
Salamat sa lahat na nag-sponsor sa Mega Prime Food, Emporium, Mitots ang Probinsyana, The Italian Pizza, Mindoro's Best Rice Center, sa buong team ni Sir Ken at sa lahat pa ng mga nakasama namin.
Meet
At dahil super happy ko maulit to bukas, ala bakit sobrang bilis?
at
So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami makikipagkulitan muna din.
ano?
Bye bye, love you. Huy!